Dalawang klase ng tao ang ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ay matatagpuan natin sa 1 Thessalonica chapter 4 verse 16 hanggang 17. Ganito po ang sinasabi. Sapagkat ang Panginoon din namang bababa mula sa langit na may sigaw, na may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na maguli. Kung magkagayon tayong nangabubuhay na nangatitira, ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang ating Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. Maliwanag mga kapatid sa talatang ito na unang ililigtas ng Panginoon ang lahat na nangamatay kay Kristo. At pangalawa, yung mga natitirang buhay ay kanyang aagawin mula sa langit at sila po ay kukunin ng ating Panginoon at sasalubungin sa alapaap upang sila ay manirahan magpakailanman. Kaya mga kapatid, napakagandang pangako ng Panginoon na siya'y muling babalik upang tayo ay kanyang iligtas. Hindi po tayo naniniwala, kagaya po ng kapag namatay ang isang tao nasa langit na, ito po ay contradict na kung ang mga tao ay nasa langit na, bakit pa ang Panginoon ay bababa dito upang kunin ang kanyang mga anak na kanyang ililigtas? Kaya hindi po totoo na kapag namatay ang isang tao, nasa langit na o nasa impyerno o nasa purgatorio. Maliwanag mga kapatid na ang Panginoon ay muling babalik upang tayo ay kanyang kukunin. Salamat po at muli pagpalain po kayo ng ating Panginoon.